Magandang araw po muli sa inyo mga kapistolero. Ah, recently kasi may nagtanong po kasi sa akin. Ang sabi niya, "Hello po Sir Paul, pwede po kaya gawa kayo ng video discussing P T C four versus P T T?" So ang gusto niyang gawin ko ay ang comparison o discussion tungkol sa permit to carry at yung permit to transport. Tapos may question pa siya. Sabi niya, every time po ba na pupunta ako sa range, kailangan po ng P T T? What if three minutes ride away lang yung range or walking distance lang, kailangan po ba ng P T T? What if sa ibang province na po yung range? Pag laging ganun sir, parang wala ding gamit yung P T C. So, iisa-isahin po natin sagutin yung kanyang mga katanungan. Pero, uh, unahin muna natin, ano ba ang definition ng P T T?
Ano ba ang permit to transport? Ang permit to transport ay isang permit na kailangan nyo upang legal na mai-transport po ninyo ang inyong mga baril, ang parts ng inyong baril o kaya ang mga accessories. Pati na rin ang mga bala mula sa isang lugar papunta sa isang specific na lugar.
At ano naman po ang definition ng P T C F O R?
Ano naman po ang P T C four? Ang P T C four ay isang written authority o permit na ini-issue po ng Chief P N P upang mailabas o madala po natin ang ating mga firearms sa labas ng ating mga bahay. Pero may mga conditions or restrictions na nakapaloob po dito.
Dito sa discussion natin, ano, hindi ko na i-elaborate o tatalakayin kung paano ang pagkuha ng P T C o ng P T T. Kasi marami namang mga mapapanood yung guide sa YouTube at saka sa Facebook. Marami niyan eh. Ang pag-uusapan lang naman natin dito ay ang kung ano yung diferensya or pagkakaiba ng P T C at ang P T T. At narito po ang mga sample ng difference ng P T C four at ng P T T. Sa permit to transport kasi, kapag ka tinatransport na po ninyo yung inyong mga firearms, dapat wala pong bala at hindi po inserted yung magazine. Whereas sa P T C, pwede nyo pong dalhin yung inyong mga firearms kahit na may mga bala na nakaload. Separate dapat ang lalagyan ng baril at ng ammunition pagka P T T ang inyong mga permits, ano? Ah, meaning yung Lalagan, lalagyan po ng inyong baril ay dapat hiwalay doon sa mga bala. Samantalang sa P T C, hindi nyo na kailangan i-separate. Siyempre, kailangan loaded yun. Yung iba nga, nag-chamber load pa eh. Specific lang dapat ang lugar na pagdadalahan ng firearms. For example, ang in-applyan po ninyo ay ang, ah, sports or ano, yung competition. Ah, dapat speci-, specify po ninyo kung saan gaganapin yung ano, yung competition. Saka dapat ang applyan po ninyo dito ay yung two-way ha, hindi yung one-way. Samantalang sa P T C four, pwedeng dalhin yung firearm kahit saan. Pero may mga kondisyon yun. May mga kondisyon na nakalagay dun sa P T C four ninyo. Halimbawa, ah, bawal na dalhin yung firearm ninyo dun sa places of worship. Sa mga simbahan, sa kapilya, sa mosque, bawal po yun. Number four, limited lamang ang mga araw. For example, ang ni-request niyo dun sa P T T ay, ah, dalawang araw. Dapat dalawang araw lang po siya. Pero ang maximum naman na binibigay ng P N P ay hanggang fifteen days. Eh. Samantalang sa P T C four naman, mas mahaba yung kanyang validity. At alam naman po natin, ano, two years ang validity ng P T C four. At yung panglima, siyempre mas mura ang P T T o yung permit to transport kumpara dun sa P T C four. Samantalang sa P T C four, mas mahal siya. Ang alam ko, nasa mga twelve K na yata eh. twelve K na kapag ka yung hindi siya government employee. Pero pag government employee, two hundred ba o two fifty, mga ganun lang siya eh. May katanungan din sa akin, ano, ang sabi nila, ah, kung sa P T T daw, ilan daw yung bala na pwede nating dalhin. Ah, kung makikita po niyo dito sa sample na, ano, na P T T, fifty rounds lang ang pwede. Parang sa ano rin eh, sa P T C, sa P T C four, fifty rounds lang talaga. So I guess P T T sa permit to transport, fifty rounds din. Ito, sagutin na natin yung kanyang katanungan, ano, yung kaninang nabanggit ko nung una. Sabi niya, every time po ba pupunta ako sa range, kailangan po ng P T T? Opo, kailangan po yun. Every time na pupunta kayo sa range, kailangan meron kayong P-, permit to transport o yung tinatawag na P T T. Para legal po ninyong madadala ang inyong mga firearms. What if three minutes ride away lang yung range or walking distance lang, kailangan po ba ng P T T?
Opo uli, kailangan po yun. Kasi nasasaad po sa batas natin na hindi nyo pwedeng ilabas ang inyong unit o dalihin po ninyo ang inyong firearms kapag walang P T C or P T T. Kapag kayo ay nadali ng checkpoint o nasita, pwede po kayong kasuhan ng illegal possession of firearms. Kahit na po meron kayong kumpleto, meron kayong L T A P o firearm registration. Basta't wala po kayong permit to transport o P T C four, pwede po kayong makasuhan ng illegal possession of firearms at mare-revoke po yung inyong mga gun licenses at registration. What if sa ibang province na yung range? Okay, kung sa ibang province na po yung range, kailangan nyo pa rin po ng P T T. Pero ilagay na po niyo doon sa P T T kung saan po yung destination o yung range na pagdadalahan po ng inyong mga units. Kasi hindi yan katulad nung ano eh, nung dating naabutan ko, yung before one oh five nine one. Sayang nga eh, wala na yung mga sample na P T T ko eh. Nakalagay doon, uh, yung transport ng firearms to any P N P accredited firing range. Meaning, basta't yung firing range ay accredited ng P N P, pwede nyo dalhin yung kahit sa province, kahit saan. Hindi po nakaspecify doon kung halimbawa, uh, sa Arms Corps lang po niyo dadalhin, hindi po ganun yung mga P T T nung araw. Ang nakalagay nung araw ay any accredited P N P firing range. At ito yung huling katanungan niya. Pag laging ganun, sir, actually hindi ito katanungan eh. Ano to eh, parang himutok. <laughs> Ganun ba yung matatawag? Parang quote na lang niya. Sabi niya, pag laging ganun, sir, parang wala din gamit yung P T C. Ang masasabi ko, ito opinion ko lang, ano, pero kung mag-comment kayo kung ano opinion nyo. Ang opinion ko, kung meron na kayong P T C, hindi nyo na kailangan ng P T T o ng permit to transport. Kasi madodoble-doble lang yan eh. So may P T C, ibig sabihin pwede niya ninyong dalihin ang inyong mga units. Lalo na kung sa firing range, pwedeng-pwede yung kung meron kayong P T C. At siguro kung rifle ang inyong dadalhin at walang P T C, that's the time, o yung P C C ah, P C C, hindi ko lang alam yung mga five five six kung ano ang magiging, ah, requirements nila or paano sila mag-i-issue ng permit to transport para madala mo sa range. Ano? Hanggang ngayon kasi wala pa namang guidelines tungkol sa pagta-transport sa five five six. Yung sinasabi ko, yung mga rifle o yung mga P C C, pistol caliber carbine.
Ah, pwede naman kunan ng P T T yun eh, ng permit to transport. Ah, maiksi lang naman tong video na to. Ah, sinasagot ko lang naman kung ano yung pagkakaiba ng P T C four at ng P T T or permit to transport. Sana naliwanagan at nasagot ang inyong katanungan, ano, ah, Metalcraft Era. Sana nakatulong po itong video na to. At kung meron kayong katanungan o gusto nyong i-feature sa aking vlog, ah, mag-comment lang po kayo. At kung pwede naman natin gawin o meron tayong resources, ah, gagawin po natin yung mga nire-request po ninyong video or vlog. Hanggang sa muli po, ito po ang inyong kapistolero, Pistolerong Pinoy lamang po, na nagsasabing be a responsible gun owner and to God be the glory. Maraming salamat po!